Gatusan ka mga mag-uuma o mananagat sa probinsya sa Davao de Oro ang nakapahimulo sa managlahing Agricultural Intervention Programs sa Department of Agriculture. Subay sa report, 739 ka mga mag-uuma ang nakadawat o gabuno alang sa humay o mais ubo sa programang DA Quick Response Fund. 1,600 ka kasakong hybrid corn o 800 ka mga bag sa complete fertilizer ang napud-apud ngato sa Farmers Associations ubo sa Yellow Corn Production Enhancement Program. Samtang may kabat sa 3.5 million pesos na mga mga materyales alang sa mga gamit panagat ang natunol ngadto sa mga mananagat gikan sa munisipalidad sa Pantukan, Mabini ug Mako. sa assistance to Fisher folks affected by calamity. Nagpasalamat ang mga benepisyaryong mag-uuma ug mananagat sa probinsya sa gidalit nga agri intervention sa DA ngadto kanila nga nahingpi tungo sa pagpaningkamot sa probinsyal nga sa pagpanguna ni Governor Dorothy Gonzaga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.